Sa bawat kibot at tunog na ginagawa ng mga alaga mong hayop, malalaman mong malusog sila at masigla. Sa bawat tao po, pabili po, at mga tanong na magkano po ang inyong tinda, indikasyon ito na tinatangkilik ang iyong pagsisikap sa negosyo. Ano man ang source ng iyong kita, nakakatuwa na makita ang paglago ng dating maliit na puhunan. Kilalanin natin ngayong araw ang mga benepisyaryo na matagumpay na nakapagpalawak ng negosyo sa tulong ng Sustainable Livelihood Program o SLP ng Department of Social Welfare and Development. Alamin natin kung paano nila pinalago ang kanilang negosyo sa tulong ng SLP. Mula dito sa Talakag, Bukidnon, narito ang kanilang kwento ng pag-asa at pagbabago. Malamig na klima. Magagandang tanawin. Ganyan mailalarawan ang probinsya ng Bukidnon. Dito rin matatagpuan ang Barangay San Isidro, kung saan umusbong ang kwento ng pagtitiyaga, pag-usad at pag-unlad ng mga simpleng may bahay na unti-unting nakapagpatayo ng malaking tindahan. Siya si Marivel Verano. Para sa ilan, ito'y pangkaraniwang tindahan lamang. Pero para sa kanya, ito ang kanyang kabuhayan. Ang kanyang dignidad, ang pangarap na hindi niya kayang bitawan. Mula sa maliit na puhunan, sinimulan niyang itaguyod ang negosyong pinaglaanan niya ng maraming oras sa pag-asang lumago at lumaki ito.
Sa una, akong tindahan gamay pa kaayo. Nya kanang ako yung kuan nga nang ambisyon nga mudako jud siya, mulambo jud siya.
Si Marivel ay ipinanganak sa Malaysia, pero Pilipino ang kanyang mga magulang. Sa murang edad, namulat siya sa pagnenegosyo. Kaya tila second nature na sa kanya ang pangangasiwa nito.
Kaya naman nang nagkaroon ng sariling pamilya, nagpursige siya na magkaroon ng sariling negosyo. Noong una, maliit lamang ang tindahan ni Marivel. May panahon noon na halos mas marami pang bakanteng espasyo kaysa produkto sa tindahan ni Marivel. Ilang sachet lamang, kaunting delata, at ilang merienda para sa mga batang dumadaan. May mga araw na sapat lang ang benta para makabili ng bigas. May mga gabing iniisip niya kung ang tindahang meron siya ay lalago pa o tuluyan na lang mawawala. Ngunit si Marivel ay hindi kailanman madaling sumuko. Ang kanyang lakas ay ang pamilya. At ang kanyang pag-asa ay ang paniniwalang may darating na magandang bukas.
Mahirap na may bumili sa akin tapos wala ko'y mahatag ba kay gamay ra akong puhunan. Gamay ra og ang na, ay uban nga palit sila niya wala diha.
Noong 2023, may dumating na oportunidad mula sa Department of Social Welfare and Development. Narating ng Sustainable Livelihood Program o SLP ang kanilang komunidad. Nagbigay ang programa ng dagdag puhunan, skills training at community support upang tulungan ang maliliit na negosyo na magkaroon ng tuloy-tuloy na kita.
Si Ate Maribel, nag-start sila naka-receive ng grant noong December 12, 2023. At maliit pa talaga yung tindahan niya. And then, sabi niya na kulang pa daw yung sari-sari store niya. So, kaya napuno yon dahil sa seed capital na binigay ng SLP.
Sa mga training at mentoring na ibinigay ng SLP, natuklasan ni Marivel ang matagal niyang hinahanap. Hindi lang tapang, kundi maging ang tamang kaalaman upang maging posible ang kanyang mga pangarap.
Training mi kabit apple sa katong bookkeeping, sa pagsulat sa mga kanang nasa baligya. Daghan na among natun-an kay gumikan sa itong training sa SLP. Mahirap talaga ang buhay namin noon. Nung natulungan ako ng SLP, okay na among mga panginabuhi, ug magkanang magkasakit-sakit akong mga anak, dili na ako mangayog tabang sa akong mga parente kay naa naman ko'y income.
Hawak ang seed capital mula sa SLP, kumilos si Marivel ng may malinaw na layunin. Binili niya ang mga produktong matagal nang hinahanap ng kanyang mga kapitbahay. Inayos niya ang tindahan. Unti-unti itong napansin ng buong komunidad.
Nakita namin na lumalago eh. Kaya sabi namin doon sa ibang mga nakatanggap ng SLP, pagbutihin niyo yan kasi baka makita ng gobyerno, baka dagdagan ng another grant. Sa kanila, nakita namin na talagang may ano yung talagang pinalalago nila, pinagsusumikapan. Kasi ganyan lang man yung negosyo, nagsimula sa maliit.
Mula sa isang tindahang halos hindi napapansin, naging tindahang pinupuntahan, pinagkakatiwalaan at tinatangkilik ng komunidad. Lumago ang benta, lumakas ang kumpiyansa. At sa puso niya, may pabulong na nagsabi muli, "Kaya ko pala."
Kasi noon, nung maliit pa yung tindahan ko, nangungutang ako ng pangpuhunan. Tapos nung naka-build na ako sa SLP, iniwan ko na yung lending. Ngayon, wala na kahit ano, kahit sa mga ano-ano diyan, wala na ako dito na ako nag-focus talaga sa SLP. Gusto ko talagang palaguin siya. Pangarap ko talaga para sa kinabukasan ng mga anak ko.
Kinahanglan nga magtinabangay og magsinabtanay, sipag at tiyaga para sabay-sabay na umangat. Nagpasalamat gyapon ko sa iya kay madiskarte kay sa nga kabalo mo dala sa negosyo og maayo matiman.
Pero kahit ang tagumpay ay may kasamang unos. May mga araw na umuulan ng malakas at halos walang customer. May mga araw na biglang tumataas ang presyo ng suppliers. May mga sandaling bumabalik ang mga agam-agam.
Kay inani naman ang paninda nga nay usahay, nay mingaw ang halin kay gumikan sa ulan, ang usahay ang walay kwarta ang tawo. Pero inani man negosyo, go lang gyapon. Dapat jud natay pailob sa negosyo. Dayon magkinahanglan kabalo ta mo diskarte. Dayon kinahanglan mo kanang ato yung ilista ang atong mga adlaw-adlaw. Dayon kinahanglan iruling kanang gamiton nyo natong utok nato. Laban lang kung daghang pagsulay, laban lang. Kay inani naman yung negosyo na daghang pagsulay, laban lang din with prayer. <laughs>
Kasabay ng pag-angat ng tindahan, umangat din ang buhay sa loob ng tahanan. Hindi na siya kinakabahan sa pagbili ng school supplies ng mga anak.
Nakakapagtabi na siya ng kahit kaunting ipon at higit sa lahat, kaya na niyang humarap sa kinabukasan ng may tapang, hindi na takot.
Ako jud pasalamat sa SLP kay dako jud kaayo ang natabang niya sa ako, sa amoa. Ug sa kung wala ni siya siguro wala mao ra gyapon akong tindahan, gamay ra gyapon. Magpasalamat jud ko sa SLP ug sa DSWD nga dako natabangan, naapil ko sa kuan kani sa livelihood.
Sa komunidad, ang tindahan ni Marivel ay naging higit pa sa negosyo. Ito'y naging lugar ng kwento, tawanan at kapitbahayan. Sa iba, simpleng tindera lamang siya. Pero sa kanilang barangay, isa siyang paalaala na kahit sa pinakamaliit na sulok, may kayang sumibol na pag-asa. Sa kabilang sulok ng barangay, hindi kalayuan kina Marivel, isang ina din ang nagsisikap na itaguyod ang pamilya at kabuhayan sa kabila ng dagok na dumating sa kanilang buhay kamakailan. Siya si Elenith Amper, isang ina, manggagawa at ngayon ay byuda. Matagal na siyang gumagawa ng mga bayong at bag. Natulungan din siya ng SLP na magkaroon ng dagdag na puhunan at dagdag kaalaman para palawakin pa ang kanyang negosyo.
From grade 1 kasi yung grade 10 ko na anak, nagsimula na ako nito.
Oh, eh di 9 na taon na kayo na nagagawa nito.
Oo. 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 Na may dalawa na akong anak nakapagtapos.
Dahil sa paggagawa ng basket?
Oo. Kasi tulungan kami noon ng asawa ko. Pero ano kasi ngayon, ma'am, eh, ako na lang. Kalilibing ng asawa ko lang. Patuloy, patuloy ko na lang to, ma'am.
Ayon sa kanya, katuwang niya ang kanyang asawa sa paggawa ng mga bag noong nabubuhay pa ito. Kaya malaking pagbabago ang iniwan ng paglisan nito sa kanilang buhay at kabuhayan. Nananatili naman nakasuporta ang DSWD kay Elenith.
Nung pandemic time kasi, ma'am, yun, pahirapan na yun kung paano makakuha ng pang-araw-araw na panghanap buhay namin.
Opo.
May nakapagsabi sa akin kasi na magpunta ka dun sa DSWD.
Subukan mo lang, baka kasi may ano sila doon, livelihood. Yun ako, pumunta ako doon.
Opo. Sinubukan niyo.
Oo. Doon po, nagsimula ako doon sa SLP.
Nakatulong naman po ang programa sa inyo po na malaki.
Oo, malaki, ma'am.
Kay Ate Eleneth, naka-avail po siya ng 10,000 pesos under Livelihood Assistance Grant ng panahon sa pandemic. Yung na-receive niya, pinambili niya ng mga materials. Sa negosyo niya, usually yung mga raw materials, ito yung mga straw, nylon. So yung mga grant na na-receive niya, mostly doon talaga nabili niya.
Opo.
Kasi kailangan din niya siya ng iba-ibang kulay para makagawa siya ng iba't ibang design. So, yun ang niya nagamit.
So ito yung mga bag na tinda ni Ate Ellen dito sa Talakag, Bukidnon. At tingnan niyo kung gaano kaganda yung pagkakagawa niya, yung craftsmanship. So kung kayo ay mahilig sa mga bag na ganito, mga bayong, tangkilikin po natin ang mga gawa ng benepisyaryo ng SLP.
Magaganda at matitibay ang mga bag na gawa ni Elenith. Maaari rin pumili ng custom design, pero mas mataas ang presyo nito kaysa sa karaniwan o plain design.
Iba-iba sila kasi yung size nun eh. Ako na naman yung nagpa-price kung magkano, oo.
Sa pamagitan ng assistance na na-receive niya, nakakaano na siya ng yung materials, tapos mas napa-access natin siya sa ibang market. Halimbawa, sa tayo mismo, yung DSWD, pag may activity, sa kanya kami kumukuha ng para pang display. So, product niya yung pinifeature namin.
Sa pagtahak ni Elenith sa panibagong yugto ng kanilang buhay, dala niya ang alaala ng kanyang namayapang asawa at pag-asa na may magandang bukas na naghihintay pagkatapos ng panahon ng lumbay. Mananatili din kasama niya ang SLP sa pagtugon sa mga hamon sa negosyo at muling pagbangon. At dahil sa taglay niyang pananaw sa buhay, gagawin niyang posible iyon. Dahil dala na niya ang kumpiyansang minsan niyang inakalang wala sa kanya.
Ako po'y nagpapasalamat ng lubos. Dahil po sa SLP, malaking tulong po ito sa akin, lalo na sa pamilya ko. Lalo na ngayon, ma'am, kung bigyan ng pagkakataon na maipagpatuloy ko po ito, malaking tulong po kasi lalo na ngayon, ako na lang po, wala na asawa ko.
Opo.
Sana po, ma'am, mabigyan po ako ng pagkakataon na Magtuloy-tuloy na po ito. Basta maraming salamat po.
Here in our municipality, we have also allocation for that. I have also talked with our MSWD kung ano yung pwede naming mapartner na magawa sa kanila. So anytime kapag may emergency cases na kailangan namin ng pondo, at least kami sa LGU merong pwedeng makuha agad. Nag-hire kami ng tao actually to really close monitor these people na kapag natanggap na nila yung pera, hindi lang pwedeng basta na lang iwanan. Kailangan ma-monitor kung ano na yung nagaganap doon sa ano nila, doon sa barangay.
Sa puso ng Talakag, Bukidnon, may mga babaeng nagpatunay na ang simpleng bag at tindahan ay maaaring maging simbolo ng tapang, pag-asa, at pagbabagong buhay. Sa tulong ng SLP, higit pa sa puhunan ang natanggap nila. Natuklasan nila ang lakas at tibay ng loob at ang kanilang kwento ay nagpapaalala na madalas sa pinakamaliit na bagay nagsisimula ang pinakamalalaking pangarap.
Sa loob lamang ng ilang taon, may buhay na nabago dahil sa pagtitiyaga at kasipagan sa pagtataguyod ng sariling negosyo. Ang pinansyal na tulong ng pamahalaan ay malaking dahilan sa pagkakaroon ng motibasyon sa pagsulong. Pero sa mismong tao pa rin nanggagaling ang panggatong sa bawat adhikain na nais makamtan. Sa mga patuloy na nagtsatsaga, maniwala po tayo araw-araw na sa dulo ay may nilaga. Walang imposible sa taong nangangarap at nagsisikap. Nawa'y nabigyan po namin kayong muli ng kapupulutan ng aral sa araw na ito. Ako po si Bianca Piedad Tamondong ng DSWD Traditional Media Service na nagsasabing sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan po ninyong muli ang isa na namang kwento ng pag-asa at pagbabago.